Una sa balita, report ng chismosa. Maraming nagalit dahil sumusobra, ngunit hindi patinag, dumadami pa sila. Ang duty pala nila ay pagkalat ka. Pag iyong kausapin, bait-baitan yan, para di ka magalit at umiwas sa kanila. Tapos biglang mangyaya, kainuman mo pa sila. Okay pagkaharap, mamaya'y hindi na. Marites ka nga, legit yan, dahil chismosa ka. Marites ka nga, bullshit ka, dahil sinungaling ka. Marites ka nga, kakagigil, dahil nga plastic ka. Marites ka nga sa ugali, walang duda.
Yes!